Dr. Vito, ano po ba ang ibig sabihin kapag binabanggit po sa amin na tumataas daw po ang aming serum creatinine? Ibig sabihin, dun sa inyong blood chemistry or sa pina-examinasyon na dugo, may natagpuan or may nabanggit sa inyo na tumataas ang inyong creatinine. Ano po ba ito, kapatid? Ito po kasi ay kadalasan po nating nababanggit at sinasabi sa mga pasyente para malaman kung gaano po ba ka-functional ang inyong kidney para i-filter po yung mga waste products. Ibig sabihin, ano po ba yung function? Kung gumagana po ba ng maayos ang inyong mga kidneys. So, ito po yung mga simple tip na maaari nyo pong malaman at maibahagi sa ating mga kapwa kababayan kung ano po ang ibig sabihin sa simpleng paraan kung bakit po or bakit mataas ang inyong creatinine. So, number one, ito po magsasabi baka pag sobrang taas naman, baka naman may dehydration. Baka lamang po kasi kulang po sa tubig or sa fluids ang isang pasyente na pansamantalang nagiging sanhi ng pagtaas ng ating creatinine. So, ugaliin po natin na uminom ng maraming tubig. Hanggat nga maaari, lampas po dapat sa 8 basong tubig. Kasi yung excess naman na tubig ay maaaring alisin ng ating kidney sa ating system. Okay? Number 2, kapatid, maaari din naman po na ang sanhi ng pagtaas ng inyong creatinine is gawa lamang po ng mataas na protein intake. So ito po ay kadalasan po nating mapapansin sa mga pasyenteng kumakain po ng red meat. So mga mahilig po kumain ng karne. Ngunit ito lang naman po is temporary lang. Ibig sabihin po ito po ay pansamantala, hindi naman po permanent. So maaari nyo pa naman pong baguhin ng inyong mga kinakain. So dapat po balanse tayo, hindi lang po puro red meat ang kinakain natin, kundi dapat may gulay din po tayo at prutas at isda. Number 3, kapatid, pwede po itong muscle breakdown sa pamamagitan po ng intense exercise o mga workup. So mapapansin nyo po ito sa mga talagang mga atleta, mga nagwo-work up po na intensive po talaga yung kanilang training. So upon muscle breakdown po, maaaring pansamantalang tumaas ang kanilang serum creatinine or creatinine sa kanilang dugo. So doon natin malalaman kung kailangan ba natin mag-adjust muna sa ating body system, sa ating metabolism, or sa mga activity natin ginagawa sa pang-araw-araw. Pang-apat, kapatid, maaari naman pong tumaas ang ating creatinine sa pamamagitan po ng mga gamot na maaari pong mag-interfere or magkaroon ng epekto sa pag-wash out po o paglabas ng ating ibang gamot, o kaya naman ko po kapag na-overdose or sobra po tayo sa pag-inom ng gamot, lalong-lalo na kung kayo po ay umiinom ng gamot na hindi naman po reseta.
At panglima kapatid, maaari pong tumaas ang inyong serum creatinine kapag po napapansin natin nagkakaroon na po ng pagkasira sa ating mga kidney na maaaring pong mauwi or ikasanhi po ng renal dialysis. So napaka-importante po talaga na kapag po kayo ay nagpapakonsulta, makinig po ng mabuti sa mga doktor, nang sa ganun po kapatid, mabigyan namin kayo ng tamang payo kung ano ang mga dapat nyong gawin kung sakaling tumataas ang inyong serum creatinine at malaman po namin kung ano po ang sanhi ng pagtaas nito nang sa ganun po ay magamot namin kayo ng mas maaga. Ito po si Dr. Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.